Ang ating mga paa ang isa sa pinaka-stress sa buong katawan natin. Ito ay lubos na nagagamit sa buong araw na bakbakan at trabaho. Kaya nararapat lang na i-treat natin ang ating paa, alisin ang lahat ng stress at sakit nito.
Hello mga boss, good day. Welcome back again to my channel. Alam kong nandito ka sa video na to dahil hinahambing mo rin ang mga sakit ng paa na aking nararanasan. Magkaparehas tayo ng nadarama mga boss. Kaya mas mainam na sundan at tignan mo muna ang video na to dahil masasabi kong epektibo at napakaganda ng resulta sa pagtanggal ng stress, mga sakit, yung mga ugat-ugat na namumuo, yung mga rayuma, yung mga arthritis natin mga boss, kasi ako in arthritis din ako at trabaho ko ay isang mekaniko. So buong araw na gamit ang aking paa sa tayo, upo, higa at gamit na gamit ito sa palakasan mga boss. So kung may hinahambing ka na sakit sa iyong paa at gusto mong maalis ito, ay titignan natin ang video ko na to. Siguradong makakatulong to sa inyo mga boss.
So ito po pala ang aking ginagamit na pangtanggal ng stress at sakit sa aking paa mga boss. Ito po ang E M S Foot Massager. More than three years ko na po itong ginagamit mga boss at medyo luma na po ito. Ito ay lubos na nagustuhan ko kaya nais ko ring i-share sa inyo ang kagandahan ng benepisyo ng produkto na to. Paalala ko lang sa inyo mga boss na ito po ay hindi sponsor. Kusang loob ko lang po itong review na to at nasa sa inyo na kung maniwala kayo at sa hindi. Ang ibig sabihin po pala ng E M S mga boss ay Electrical Muscle Stimulation or kilala din sa tawag na Neuromuscular Electrical Stimulation. Proven na po ang produkto na to mga boss at marami na pong gumagamit nito para sa muscle strengthening, muscle relaxation, relieve soreness, relax muscles, muscles reconditioning at muscles atrophy. Ito pala mga boss ay ginagamit ko araw-araw pag uwi ko ng bahay after magtrabaho. Sobra ito nakakagaan ng pakiramdam para sa ating mga paa mga boss. Ang nafe-feel ko lang dito ay parang merong maliit na mga dumadaloy na kuryente dito sa aking paa na nagtusok-tusok mga boss, no? Pero hindi man siya masyadong malakas. Kaya kung makikita nyo ay medyo nagalaw-galaw ang aking mga paa. Meron din naman siyang adjustment ng level ng intensity from one to nine. At dahil sa matagal na akong gumagamit nito ay nine na ang aking ginagamit na level. So pag wala na akong ginagawa sa bahay ay diretso na agad ako nito. For fifteen minutes lang ang gamit ko nito mga boss. Yang paggalaw-galaw ng paa ko mga boss ay sobrang normal lang po yan. Dahil ang mafe-feel mo dito pag ginagamit mo na to ay medyo mayroong kunting kiliti na mayroong kunting kurot. O makikita nyo mga boss ay nilipat-lipat ko siya dahil meron po itong anim na modes na pwede mong pagpilian. Meron siyang massage, knead, scrape, elbow pressing, acupuncture at cupping jar. Alam nyo ba mga boss, nung wala pa ako nito ay madalas akong inaatake ng arthritis. Siguro ay nakuha ko na rin sa edad ko, sa mga kinakain ko at saka sa nature ng aking trabaho na pagmimekaniko. Bata kasi ang aking mga paa sa buong araw na tayuan at saka palakasan. Tandaan nyo lang mga boss na fifteen minutes lang ang gamit nito pero siguradong lalabasan ka ng pawis dito. Take note pala mga boss na pinagbabawal ito sa mga buntis, yung mga merong mga implant na mga aparatos na nilagay sa heart, sa lungs. Ang pagpatay naman nito mga boss ay madali lang. Pwede mong i-adjust pababa ang kanyang intensity Or pwede mo na rin siyang iwan lang dahil mamamatay naman siya ng kusa. Ito pala ay chargeable lang mga boss, no? O pwede mo na rin siyang isaksak habang ginagamit. Ngayon ay tatanggalin na natin itong kanyang host. Yan. So ito na yung pinaka-itsura niya sa front side at saka ito naman yung itsura niya sa rear side mga boss. So ito naman yung tinatawag na foot pad. Kung makikita nyo mga boss, medyo naninilaw na to kasi three years na itong ginagamit ko. Yung mga nakikita nyo mga guhit-guhit dyan na parang ugat-ugat, dyan dumadaloy yung kuryente papunta sa ating paa mga boss. So baka mayroong magtatanong kung saan ko to nabili, sa Shopee lang po ito mga boss. Yung link ng produkto ay ilagay ko sa comment section para tama yung ma-order nyo. At hindi lang yun doon nagtatapos ang ating pag-treat dito sa ating paa mga boss. Isinasabay ko na din ang pagsuot nitong massager sleeper para kompleto rekados na ang pag-revive at pag-circulate ng dugo dito sa aking paa. Ang tsinelas naman na to mga boss ay tinatawag na acupressure reflexology sleeper. Sobrang nagustuhan ko rin ang sandal na to mga boss dahil hindi na ako kailangan pumunta pa ng mga therapist para magpa-reflex at magpa-foot massage. All in na ito mga boss at kompleto rekados na. Ang ganda pa, nagagalaw-galaw at merong spring tong lahat ng mga pantusok sa ating paa. Ang kagandahan pa dito ay meron tong mga pangalan ng mga vital points na nakapwesto sa ating paa. Sobrang amazing talaga at napakamura lang nito mga boss. Ang ganda pa ng disenyo. Sa totoo lang po, sobrang tibay nito kaysa doon sa mga tsinelas na pang kontra arthritis na nabibili natin sa merkado na meron din tusok-tusok sa paa. Kasi nga po mga boss, ang tusok-tusok nito ay pure plastic. Pagkatapos nga po ay nagbabounce-bounce pa mga tusok-tusok na to kapag atin ang ilalakad. Nung araw na nalaman ko na meron pala nito ay laking pasasalamat ko talaga. Dahil sa totoo lang mga boss, sa maniwala kayo sa hindi, hindi na talaga bumalik ang aking osteoarthritis. Ang sakit ng ngipin at ang sakit ng osteoarthritis ay halos magkaparehas lang mga boss. Mas malala pa ang osteoarthritis kasi halos hindi ka na makalakad kapag umatake ito. Paalala ko lang sa inyo mga boss, ten to fifteen minutes lang pala ang pagsuot nito. Araw-araw na po yan or gabi-gabi. Mas prepared ko itong ginagawa mga boss sa gabi bago matulog. Subukan nyo na rin mga boss, wala namang mawawala. Para naman po ito sa atin.
May kaayo. Goods kaayo. So kung sino tong gustong mag-avail ng aking mga ginagamit na pangtanggal sa sakit ng paa mga boss, no? Tapos pangwala sa mga arthritis at rheumatism to. So dito sa description box ko ilalagay ang link ng produkto na to mga boss. So wala akong ibang ilalagay dyan kundi ito lang link nito. Again, hindi ito sponsor mga boss. So gusto ko lang i-review at gusto ko rin makatulong at i-share sa inyo ang mga sekreto ng isang mekaniko kung paano tanggalin ang stress sa paa at mga ngalay natin sa tuwing tayo'y magtatrabaho sa buong araw. God bless and mabuhay. Thank you.